Dito. Ayan mga kabaka, mga kapatid.
Opo muna siguro para yung mga nasa likod makikita din.
So kita natin. Andito dito si Inday Sara ngayon, si Vice President Inday Sara.
Kawawa naman yung nasa likod.
Ayan mga kabayan.
Okay?
Ayan.
Dahil
Kasama natin si Inday Sara ngayon.
kayo ay sumisigaw ng Duterte, suspended na kayo lahat bukas.
<laughs> Duterte!
Suspended kayo, suspended. Joke lang. Muna, ang aking mga pagpapasalamat. Mga thank you muna dahil baka sa sobrang daldala natin, mamaya sa sobrang pagbibigay ng mensahe ay makalimutan ko ang mga pagpapasalamat. Kaya mabuti nang mauna ang mga pagpapasalamat. Una, tayong lahat ay nagpapasalamat sa Hong Kong government and sa Hong Kong Police sa kanilang tulong sa atin para mabuo ang ating pasasalamat ngayong araw na ito.
Live tayo ngayon dito sa Hong Kong. At nandito si VP Inday Sara.
We would like to thank the Hong Kong government and the Hong Kong Police for their cooperation, for their support to our Thanksgiving this morning on this very beautiful Sunday. Marami tayong mga kababayan na nandoon sa labas at lahat ng mga first-timer na nakakita sa akin, sabi nila, "Ang ganda mo pala, bakit mukha kang"
Kita niyo yung mga tao. Ganon karami ang nagmamahal kay Inday Sara, oh.
Ay, Macau, hello! Maraming salamat. Okay. Sabi niya, "Ang ganda mo pala, bakit mukha kang Shrek sa Mga picture mo sa internet. Tapos sabi ko sa kanya, sabi ko, "Ma'am, basta Pilipina, maganda talaga yan."
Yes! Yes!
Now, hindi ko lang alam sa mga Pilipino, sa mga lalaki natin, pero sigurado ako sa mga Pilipina ay maganda. Dahil ano ang ating proof o evidence sa buong mundo na maganda talaga ang Pilipina? Ilan ang Miss Universe natin? Apat. Apat ang Miss Universe na winners ng Pilipinas. Kaya ibig sabihin, global ang beauty ng Pilipina. Kaya bago ang lahat, sabihin niyo sa lahat ng kaaway ninyo, "Pilipina ako, maganda ako." Sabi natin, di ba? Para sa Diyos, para sa bayan, para sa bawat pamilyang Pilipino. Nauna ang pasalamat ko sa Hong Kong government, pero ang unang pasalamatan natin ay ang Diyos. Para sa araw na ito, para sa magandang araw na ito, at para sa oportunidad, pagkakataon na ibinigay niya sa atin na magsama-sama ngayong March 9 dito sa Hong Kong.
9.
Dinala niya tayo lahat dito para sa bayan. Yan po ang pagpapasalamat natin sa ating Diyos. Dahil binigyan niya tayo ng isang araw ulit na magising, mag-ayos, pumunta dito at pag-usapan ang Thanksgiving, pagpapasalamat at pag-usapan ang ating bayan. Ang sunod na pagpapasalamat ko ay hindi ko isa-isahin yung mga pangalan dahil baka may hindi ako mabanggit at magtampo. So, isa-isahin ko lang ang mga grupo na kailangan natin pagpasalamatan. Unahin ko muna ang Kingdom of Jesus Christ dahil sa kanilang pagod, luha at pawis para mabuo ang ating Thanksgiving ngayong umaga na ito. Ang sunod na kailangan natin pagpasalamatan ko, kailangan ko pagpasalamatan ay kayong lahat, mga kababayan.
Namin, mga kababayan namin dito sa, ang iba galing pang Pilipinas, marami tayong mga bisita na galing Pilipinas, galing Hong Kong, galing Macau, meron pang galing sa China at meron galing Japan. Maraming salamat sa inyo dahil ibinigay ninyo ang oras ninyo ngayong araw na ito. Madami sa inyo kailangan maglaba. Kailangan magplantsa. Yes, magdayo, pero kailangan niyo labhan yung damit ninyo. Kailangan ninyo magpa-parlor kasi, di ba? Araw ito ng pagpahinga. Kailangan maglinis ng inyong bahay. Kailangan magpa-pedicure. Diba? Kailangan magpa-dentista dahil araw ito ng pagpahinga. So, kailangan ayusin lahat ang sarili para sa sarili. Pero, binigay ninyo ang oras ninyo at araw ninyo ngayong umaga na ito para sa atin. Kaya maraming salamat sa inyong lahat. At, alam nyo, kanina habang naglalakad ako, kasi malapit lang kami, so naglakad lang kami. Ang ganda ng weather ninyo dito sa Hong Kong, no? Nakakaganda siya ng kutis. Anong sabi namin na nakatira sa Pilipinas at yung mga nakatira sa mga kababayan natin sa Middle East? Sana all. Sana all malamig ang tinitirhan. Sana all maganda ang kutis. Kaya isa din yan sa dapat ninyong ipagpasalamat sa Diyos. Nandito kayo sa lugar na hindi magulo, maganda ang klima, at lalong-lalo na nandito kayo dahil meron kayong hanap buhay. Hindi natin gusto na umalis ang ating mga kababayan sa Pilipinas. Pero marami sa atin, dahil walang oportunidad sa ating bayan, ay nakikipagsapalaran sa iba't ibang lugar sa mundo para sa inyong mga pamilya.
Kaya yun ang sunod natin na pagpasalamatan, yung ating mga mahal sa buhay. Bawat pamilyang Pilipino, kailangan natin magpasalamat sa kanila dahil binibigyan nila tayo ng lakas, sinusuportahan nila tayo, at tinutulungan nila tayo sa ating pakikipagsapalaran sa ibang lugar. Ayaw nila na umalis kayo, ayaw nyo rin na iwanan sila. Pero kailangan natin gawin dahil kailangan suportahan ang ating mga pamilya. Okay? Pagpapasalamat, ulitin ko sa Diyos, sa Hong Kong government, Hong Kong Police, sa KOGC, sa inyong lahat, mga kababayan namin na nandito, at syempre kailangan natin pasalamatan ang PDP Laban. Parang tinanggal na ata nila ang laban, no? PDP na lang, no? Opo. Ha?
Team Suka! Team Suka!
Okay, suka.
<laughs>
May dala sila para sa inyong lahat. Inutusan silang bumili ng suka. Nagdaing daw silang sinama. Gusto. Nagdala po sila og pinakurat. Kinsa gusto? Okay. Bagay na sa lechon Macau o pinakurat. Na ganina bitaw naglakaw ko dito. Kana ganing ay sorry. Kanina naglalakad ako doon. Yung bang nakabitay ng mga lechon Macau ba yan, no? Isip ko kanina. Sabi ko, kakain kaya muna ako. Pero sabi ko, ay hindi, picturean ko na lang muna. <laughs> Andito sa aking cellphone yung roasted duck at yung ay, roasted goose. Roasted goose. At, oh, tikman ko nga yun.
Nako, marami akong alagang gansa sa akin.
Balikan ko. Roasted goose at yung parang lechon Macau.
Kaya, yeah, pagpunta niyo sa akin, goose, in Pangasinan.
Bagay sa suka.
In my farm, in my farm.
Ah, ano pa ang bagay sa suka? Oras ka ba? Bigla na lang ako paalisin ko. Oh, ano pa ang bagay sa suka? Ang ating chorizo longganisa. Diba?
Mangga!
Ulam. Chicharon.
Mangga!
Mangga.
<laughs>
Mangga at suka.
Meron akong video.
Kinilaw.
Pamangga.
Oh. Mula, galunggong. Yes. Diba? So, kaya tayo lahat nauutusan na bumili ng suka. Kasi lahat yan, lahat ng pagkain masasarap, kailangan ng suka. Alam niyo, wala sa listahan ko yung speech na suka ko. Actually, wala sa listahan ng speech ko dahil matagal ako kagabi nag-decide kung pupunta ako dito sa Thanksgiving. Kaya wala akong listahan ng speech. Pero yes, alam nyo, marami siguro sa inyo ang nautusan na bumili ng suka at mantika. Mantika, suka, ganyan. Noong kayo ay bata pa. Oo. Pero sa amin kasi, sa bahay namin, nag-grocery kasi ang nanay ko. So lahat yan, mga gamit sa kusina, binibili na ng nanay ko. Nautusan lang ako lagi doon sa kanto. Sa Totoo yan. Hindi joke yan ha. Totoo yan. Alam niyo, di ba, tag 5 pesos lang ang Coke noon? 1980s? Oh, less pa nga ata siguro. 5 pesos. Oh, mga 4 pesos ang Coke noon. Tapos ang pera natin, yung papel na green na 5 pesos. Oo. Yan yon. Pero totoo yan ha. Hindi, Coca-Cola ha. Kasi kailangan. Pag sinabing Coke, tapos wala pang ano noon, wala pang 1.5, 2 liters. Litro lang yan. Litro lang yan nung kapanahonan natin. So, yun. So, saan na tayo? Sa pagpapasalamat. Pagpasalamat tayo sa PDP. Ating mga kandidato sa PDP. Aabot tayo dyan mamaya. And syempre, kailangan natin magpasalamat kay Pastor Apollo Quiboloy.
For his generosity. Alam niyo, bumisita ako sa kanya nung siya ay nasa hospital, sa Pasig Hospital. Sabi niya sa akin, kung hindi ako nakulong, kung hindi ako inoppress, pinahirapan, hindi ko maisip na tumakbo para tumulong sa mga nakakulong, sa mga pinapahirapan at sa na-oppress. Sabi niya, kaya, sabi niya, tama lang na ganito ang nangyari dahil naliwanagan ako at napaabot sa akin ang mensahe na kailangan kong tumakbo bilang senador para tumulong sa mga nahihirapan at pinapahirapan. Sabi din niya sa akin, sabi niya, ikaw, kahit ano man ang sabihin nila, sabihin man nila na kasalanan mo ang lahat ng ito, Inday Sara, sabihin man nila, kasalanan mo ito dahil hindi ka tumakbong pangulo. Pero sabi niya, ayun na.
Duterte! Duterte! Duterte!
Pero sabi niya, makinig tayo kay Pastor Apollo Quiboloy. Dahil siya ang araw-araw nagbabasa na Inday Sara, ganyan din nangyari sa buhay mo dahil hindi pwede na ikaw ang mauna at sila ang sumunod. Dahil wala nang katapusan. Dapat sila ang mauna at ikaw ang sumunod. Para matigil na at hindi na paulit-ulit ang kahirapan sa ating bayan. Kaya nung sinabi niya sa akin yon, hindi na masyadong masakit. Masakit pa rin sa akin pag nakakarinig ako ng kasalanan mo yan lahat, Inday Sara. Pero iniisip ko na lang, ako, sinabihan ako ni Pastor Quiboloy, you are there, you are where you are intended to be by God. Exactly where you are.
So, yan po.
We love you!
Hindi pa, alam mo, hindi pa ako nangalahati sa pagpapasalamat ko, ha, kaya bilis-bilisan natin. Hanggang anong oras ba ako pwede, sir? Ah, go, go lang daw. Go, go, go. Eh, hindi kami pwede mag-abot ni PRD kay kasama na po ko auto na. Diba mo nang nagsayo ko, Tagalog eh. Alam nyo, bakit ako nandito ng maaga? Gumising talaga ako ng maaga. Ang alarm ko, 6:30 a.m., 7 a.m., 7:30 a.m., 8 a.m. Apat yung alarm ko. Para hindi kami mag-abot ni President Rodrigo Duterte. Kasi pagkagalitan na naman niya ako sa mga pangyayari. No, hindi mo siya nagagalit. Actually, mabait. Kumalma na si PRD, no, medyo nagka-edad na siya. Mahal ko kayo. Magpapasalamat din ako. Thank you po ako. Kagabi po, merong mga kababayan natin na nasa hotel. Ah, hotel. Kayo ba yun, ma'am? Opo, opo. Maraming salamat sa pag-welcome ninyo sa amin doon sa hotel. Mahal ko kayo. Maraming salamat. Pero bakit, ano ma'am, wala kayong dala na roasted goose? Ah, sorry, may dala kaming suka. Kayo, walang dalang roasted goose. <laughs> Joke lang. Joke lang. Pero salamat ah. Salamat sa pag-welcome ninyo sa amin doon. Sigurado ako na kahapon may kailangan din kayong gawin. Busy din yung oras ninyo. Pero pumunta kayo doon at winelcome niyo kami sa hotel. Maraming salamat sa inyo. Ang sunod ko po na pagpapasalamat ay personal po sa akin. Para sa inyong lahat, mga kababayan namin dito sa China, sa Hong Kong, sa Macau, dahil noong 2016 ay nagkita-kita din tayo dito para sa pagpapasalamat, tapang at malasakit at suporta sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Kaya papasalamat po ako dahil from 2016 hanggang 2025 ay nandyan pa rin kayo at nandito pa rin kayo para sa bayan. Maraming salamat. Sunod po ay personal pa rin ang pagpapasalamat ko sa inyong lahat, sa tulong ninyo, sa kampanya ninyo, sa suporta ninyo para sa akin, at sa boto ninyo noong nakaraang halalan noong 2020. At sa susunod na halalan sa 2022.
Ay! Duterte! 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 Duterte!
Okay.
Grabe. Grabe.
Ipapakita po ang special order.
Nakakatindig balahibo.
Sige.
Duterte. Grabe.
Sige. Maraming salamat sa suporta ninyo noong 2022.
Grabe, grabe. Enthusiasm ng mga tao rito.
Thank you very much sa inyong lahat, mga kababayan. Alam nyo, una ko pong naramdaman na mukhang mananalo ako sa eleksyon dahil nakita ko ang overseas absentee voting results. Una siyang lumabas. So nakita ko na I think 98% ng OFW votes ay para sa akin. Kaya doon ko naramdaman na parang baka siguro manalo ako. Kaya maraming salamat sa inyo.
Ang susunod ko po na pagpapasalamat ay sa akin pa rin para sa inyong lahat, sa suporta ninyo sa aking mga kasamahan, sa aming trabaho, sa programa at proyekto ng Office of the Vice President. Maraming salamat po sa inyong lahat.